Hi guys! Welcome sa aking mini vlog. Today's video guys, magluluto tayo ng pasta. Siyempre, meron tayong fried chicken dyan kasi nilagyan ko rin naman itong ng chicken guys, yung pasta, pero nagprito rin ako. So, ito guys, ay sarili kong recipe guys, pati yung harina, akong gumawa ng pasta. So, sana po magustuhan ninyo ang aking recipe. Ngayon guys, gagawa tayo ng pasta. Siyempre, yung dough natin kailangan manipis yan guys. At saka natimpla ko na to, hindi ko na pala pinakita sa inyo ang timpla. Ang nilagay lang dito pag pasta guys, egg. Depende sa kung gaano karami yung harina ninyo. Egg at saka salt lang. Ganyan guys. Siyempre, tutupi-tupiin natin yan. Siyempre, ganyan-ganyan natin yan para maano kasi tutupi-tupiin natin yan. So, ganito lang siya guys. Tutupi-tupiin natin yan ganyan. Ganito. Ganyan. Ganito. Ganyan. Ganito. Siyempre, para magawa natin yan, iganyan natin. Ito yung pasta natin. Kailangan yung size niya maliliit lang ha. Ganito lang. Pakita ko muna sa inyo para maano. Ganyan siya. Ganyan. Ganito. Kailangan yung size niya maliliit lang. Alam niyo guys kung ano, mano-mano ang paggawa nito. Mahirap. Kailangan dito buhos pawis natin dito. Ayan. Pwede kayo gumawa ng sarili niyong pasta guys. Hindi niyo kailangan bumili ng macaroni. So, ganyan lang ipapakita ko sa inyo. Pag finished product na siya, pakikita ko sa inyo. Ayan guys, tapos na. Para hindi masyado dumidikit yan guys. Pagkatapos natin anuin, iganyan natin. Ito na yung aking natapos guys. Tingnan ninyo. Kailangan na natin i-boil dito. Kailangan mong ano ito kasi pag maglagay ka nito, hindi nilalagyan ng tubig yan guys. Ang nilagay ko lang dito itlog, salt, mantika na konti. Kung meron kayong olive oil, mas maganda. Tapos walang tubig yan, hindi pwede lagyan ng tubig kasi hindi maging pasta. Kaya ganyan kahirap. Siyempre, kailangan natin palambutin yung pasta natin. Hindi pwede na wala kasi yeast yan guys. Walang yeast. So, kailangan natin imamasmas yan ng mabuti para malambot at saka maganda ang texture. Di ba? So, ayan guys, magpakulo muna ako ng tubig para lutuin ko. At saka gagawa na ako ng mga Prepare ko yung mga ano, ingredients ko. Gagawa tayo, guys, ng sauce ng pasta kasi ako, pag gumagawa ako ng sarili kong recipe, kailangan sarili ko rin sauce. Tapos, sarili ko rin macaroni. Pwede naman ako bumili ng macaroni o di kaya pasta, pero gusto ko lang yung gawa ko. So, yan guys, gawa muna tayo ng sauce. Gigisa tayo ng sibuyas at saka bawang. Dahil ganito na siya, meron akong ginawa dito na manok na ginaya-gayat ko siya, pinakuluan ko siya. Konti lang ilalagay kong manok kasi meron akong manok na ipiprito ko. Para naman magkalasa siya ng konti. Lahat tayong nagluluto, may para-paraan. Pero yung paraan ko ganito. Yung sarili kong recipe. Okay, guys? Dahil dyan, ilalagay ko na, guys, yung ating mushroom. Alam niyo guys, lagi ako gumagawa ng pasta na may vegetable. Pwede naman wala. Tulad ng sinabi ko sa inyo, pwede walang vegetable, pwede meron. Pero dahil ako gusto ko yung meron akong vegetable na nakakain pag kumakain ako ng pasta. Depende naman sa atin yan na nagluluto. Especially kung tayo lang naman ang kakain. Pero ibang usapan na yung pag binibenta. <laughs> Di ba? Pero pag tayo lang ang kumakain, okay pa. Siyempre, maglalagay na ako dito ng ingredients. Ano ito? Lalagay ko dito garlic powder. Tapos paprika powder. Depende sa inyo kung anong ilalagay ninyo, ha. Nasa sa inyo kung gusto niyo idagdag yung paprika powder at saka garlic powder. Black pepper. Tapos, imimekos-mekos natin yan minsan. <laughs> Mekos-mekos lang natin yan. Meron tayo bell pepper dito, guys. May yellow bell pepper, may red yellow pepper, tapos merong green bell pepper. So, lahat yan ay bell pepper. Sabay na natin lagay kasi pareho lang naman sila. Tapos, inimekos-mekos lang natin. Ganyan. Tulad ng sinabi ko, guys, magkakaiba tayo ng pagluluto o di kaya recipe. Ito kasi sarili kong recipe, guys. Pero ang sarap. Siyempre, last na ilalagay natin salt, asin.
Siyempre, dito tayo gagawa ng ano, ito gatas at saka ano, flour. Hindi ko na siya pinakita sa inyo kung paano ko tinimpla. Ito yung gagawin natin na sauce. Maglalagay ako dito, guys, ng Maggi cubes. Ayan. Guys, sinasadya ko, guys, na itong itim-itim na yan, ano yan, sa sibuyas yan. Kasi hindi ko na pinalitan yung kawali na ginamit ko. Kasi pareho lang naman eh. Dito ko rin naman nilalagay. Diba? Ganun ang trabaho ng tamad. Pero hindi naman siya madumi. Pag madumi, siyempre hugasan. Pag hindi naman, okay lang. Pwede naman ako, guys, bumili ng sauce. Pero gusto ko yung sauce kong, sarili kong sauce na gagawin. Okay, guys? Depende sa inyo kung anong gusto niyo. Binibili na sauce o kayo mismo ang gagawa ng sauce. Diyan, guys, lalagay na natin yung ating, yung ano ko, yung ginawa kong pasta. Ako mismo gumawa, yung hindi binili. Ayan, ipakuluan natin siya ng mga 5 minutes. Hindi pwede patagalin kasi ano ito eh, fresh ito eh. Hindi siya dry. So, ayan, guys. Naglagay pala ako dito, guys, ng mantika at saka asin. Okay? So, ayan. I-ano natin ganito para hindi siya magdikit-dikit. Okay, guys. Ganyan. Siyempre, guys, ito na yung aking ginawa na mga ano, ingredients ng ano. Ilalagay na natin dyan yan. Tapos i-mix-mix natin siya. Ito na yung ating creamy. Hintayin muna natin maluto yung ating ano, macaroni. O, diba, guys, madali lang gumawa ng ating pasta. Lahat ito, guys, ay ano, ako gumawa. Hindi ako bumili ng kahit anong ingredients lang. At saka siyempre, harina. <laughs> So, ganyan ako gumawa ng pasta, guys. Yan ang sauce niya, cream. Creamy. O, yan, guys. Madali lang gumawa ng sarili nating recipe kung gugustuhin natin. Ito na siya, guys, ang style niya, guys. Makakapal siya dahil ano, sa bahay lang naman natin, guys. Pero pag ibebenta ninyo, guys, gawin ninyong manipis, kamaliit ang size. Pero dahil ako, kakainin lang ito, kahit anong size na lang ginawa ko, at saka medyo makapal ng konti, konti lang naman. Pero okay lang yan. Lulutuin natin na ano, para ano, bago natin ilagay sa sauce.
Ayan. Siyempre, guys, ilalagay na natin yung ating macaroni. <laughs> I mean, yung pasta. Muntik na matumba. O, di ba, guys? Sarili mong recipe, sarili mong pasta. Oh my goodness. Ang sarap. Tapos, pag ibebenta ninyo, guys, yung ano, yung pasta na gagawin natin, kung gusto ninyo yung sarili ninyong pasta, o di kaya ano, kailangan manipis yung pasta, guys, okay? Pero dahil kakainin lang ito, hindi na kailangan manipis. Diba? So, yan, guys. Tingnan nyo, ang sarap, oh. Tinikman ko na siya, pero yung sauce niya, grabe. Alam ba ninyo, guys, kung gusto ninyong mag-business, kailangan lahat alam ninyo lutuin. Marami pa akong, hindi na pagmamayabang, marami pa akong alam na lutuin, pero hindi ko masyado niluluto dito kasi hindi naman kailangan eh. Pag gusto ko lang, yun, nilalabas ko yung konting talent ko. Sana all may talent. At saka guys, yung macaroni natin, guys, fresh. Dahil tayo mismo ang gumawa ng ating macaroni, eh, pasta. Mas masarap po yung fresh kaysa ano ba yun? Yung binibili na dry na siya. Pero dahil ito fresh siya, mas masarap at saka yummy, yummy. Pareho lang naman masarap saka yummy. Tinagalog pa. Naman guys, pwede na ito. Hindi ko masyado taanuin yung sabaw niya kasi alam mo ba na mag-ano pa ito. Pag lumamig na siya, matanggal na yung sabaw-sabaw niya. Tama na yung ganito. Wow! Alam niyo ang sarap, guys. Tinikman ko na siya pero ang sarap niya. Hindi sa pinagmamayabang ko yung luto ko. Siyempre sabihin ko masarap yung luto ko pero yung totoo ba? Ayan. Okay lang may sabaw-sabaw kasi mamaya pagtanggalin natin yan sa apoy, mawawala yung sabaw, guys. So ayan, magpaprito muna ako ng manok.